Ang budget po nito naumpisahan po ng previous administration, tinutuloy po namin ito. I think rockshed is a engineering intervention para dun sa for the safety of the motorists. Kasi dito sa may banda rito, nagkaroon po ng matagal na assessment. One of the option is actually rockshed kasi yung another option na sinasabi po nila noon is tunneling. Kaya lang hindi na ho yata pwede mag-tunnel dito dahil nga butas-butas dun sa loob. So ito po yung nagkaroon ng recommendation na rockshed na lang po ilalagay. Kasi nakikita po natin dito na bumababa po ng bumababa yung mga bato dun sa itaas. And this is for the safety of the motorist po nito. At tinitignan po naman natin dito, I think nagkaroon ng problema ito sa isang approach dito na medyo natamaan po nung bumabang mga bato sa itaas, no? So naisama dito. So we're looking at the possibility na i-repair po ito para hindi naman po masira yung structure na yan. Sabi ko nga sa regional director at saka district engineer, gawa na namin ng paraan na para magkaroon ng stabilize po namin itong nandito sa ibaba nitong rockshed portion na ito.
May mga pictures po na magpapatunay na old na structure po yun. Unfortunately, tinamaan po nung malalaking bato na nanggaling sa taas. So, kung titingnan natin yung pinanggalingan ng bato kasi, napakataas eh. More than 300 meters yung elevation sa taas na pinanggalingan niya. So yung impact doon sa crib wall, talagang bibigay yun. Kaya inilagay dito, eksakto na itong area dahil ito po yung landslide prone. Oo, na-identify na po ito. At totoo naman yun. Kapag po umulan, may malalaking tipak ng bato po rito. So dito po inilagay. Ngayon, nung na-construct kami, ito po yung nauna, yung wall dito sa mountainside, naglagay na po kami ng mga bakal. So, nag-excavate kami, naglagay ng bakal, may semento na. Hindi pa kami nakakaakyat, nag-slide na. So part ng mga 40 meters doon sa nilagay namin na mga bakal, nasira po. So inulit-ulit namin. So yun po, inulit namin hanggang sa sinuwerte tayo na nagawa natin. Wala na pong occurrence ng landslide hanggang sa natapos po. So Nung natapos po, meron ng mga landslide at meron ng bumagsak sa road, malaking bato. Ngayon, dito sa harap, parang ang nangyari po nung na-construct itong rockshed, na na-hold na po yung bundok dito. So yung weakness po, nag-shift dito sa tabi niya. So dito na po nag-slide. And then napansin nyo rin dito sa mga 100 meters from the edge ng rockshed, meron na namang slide dyan na malaki. Kahit na ganyan, may scouring sa foundation, kahit dito sa floor ng kalsada, wala tayong makikita.
Kasi may bakal ito eh.
Oh, sobrang dami ng mga bakal dito.
Bakal.
Buti nga, nakatayo pa rin tayo rito. In spite of the fact, na-testing na itong rockshed, may mga videos na malaking bato na tumama rito for the past na bagyo and still standing po itong structure. Ako, malinis yung konsensya ko, nakatulog pa rin ako.